Hello! Panoorin niyo po ako kung paano manguha ng ubod ng saging, kung paano natin i-prepare ang ubod ng saging para maging gulay. So ito nga po, matapos ko makita na nagpuputol ng puno ng saging ang aking mister sa aming likuran dahil ang aming mga puno ng saging ay sobrang kapal na kaya nagbawas na siya. Hindi rin pala masyadong maganda yung kumpul-kumpul na yung puno ng saging dahil uh, nagiging maliit na yung bunga niya. So ayan, matapos nga pong magpulak ng aking mister, naisipan ko nga maggulay ng ubod ng saging kaya kinuha ko yung isang puno at kinuha ko po yung pinakaubod niya. So ayan, sa pagkuha lang, sa pagkuha po ng ubod, ganyan lang po. Tanggalin lang po natin yung outer part ng puno, yung mga matitigas na saha niya. So bali ang i- titira lang natin ay yung pinaka uh, ubod niya sa gitna. Yes, mga mare, makikita po natin doon meron siyang uh, pinaka ubod. Ayan, parang sa niyog po, makikita po nyo yung kung saan doon sumusulpot yung nagiging future dahon niya. So, ayan, buong katawan po ng saging yung kinuhanan ko. So, ayan, nakuha na po natin. Ayan, yung pinakamalambot na part po niya yan. Ayan, tatanggalin po natin matitigas. Yung matitigas na yan, uh, mga mare, ay papakain ko sa baboy namin. So, ayan. Ayan, nakuha ko na nga po. Ayan. Sa paggayat naman po ng uh, ubod ng saging, ang proseso pong ginawa ko ay ganito po. Nag-prepare lang ako ng tubig na may asin. And then, after kong gayatin ay isosoak ko o ibababad ko agad dito yung uh, ubod ng saging para hindi po siya mangitim. O nga pala mga mare, ang, ang saging na ginamit ko ay saging na saba dahil uh, hindi po ito mapakla. So ayan nga po, kailangan natin tanggalin yung parang sapot niya dahil ito nga po yung nagko-cause ng pagiging mapakla niya. Pagka hindi po naalis to, ayan po ang magiging cause ng pagkapakla. Sa kapag ginuya, parang may maiiwan na bubble gum. Ayun. Ayan, ganyan lang po ang pagtanggal. Paikot-ikutin lang po natin yung stick. Ayan, sa, kakapit po dyan yung parang sapot niya, yung oh, pinakadagta niya yan. Ayan, dahil may, medyo malagkit po yan. And then, ayan, pagka wala na pong kumakapit sa ating stick, ay pigain po natin yung ubod ng saging. And make sure na babanlawan natin siya ng mabuti kasi yung pong pinagbabaran natin ay may asin. Kaya sure na sure na maalat po yan pagka hindi natin binanlawang mabuti. And then, ayan, pagkatapos ko nga po siyang pigain, binanlawan ko na ng dalawang ulit. So, ayan. Tanggal na po yung alat niya. Then, and then, ready na siya para lutuin.
And then sa pagluluto naman po ay ang pinaka-simplest way ng pagluluto ang naisip ko, gagataan ko po siya. So hindi na po natin kailangan mag-isa. So ayan, nagpakulo lang po ako ng gata. And then inihalo ko na po dyan yung ating mga pangpalasa, ang ating spices na bawang sibuyas, at saka ang ating sahog na dilis. O, yung daing na dilis mga mare. So ayan, after ko nga pong mailagay yung daing na dilis ay hahayaan ko siyang kumulo ng kumulo. Ayan, pakukuluin po natin yung ating gata kasama ng mga uh, flavor, um, spices at saka yung sahog na dilis. Then ayan na nga po, pagkatapos niyang kumulo ay mag-a-add tayo ng patis as seasoning. Pampalasa po natin yung patis. So, ayan. Depende na lang po sa inyo kung gaano kaalat ang gusto nyo. Then ayan, another kulo lang po mga mami. And then pagkulo po, ilalagay na po natin yung ating ubod ng saging. Ayan. Napakasimple lang pong lutuin nito. Ayan, kumulo na nga po. Ilagay na natin yung ubod ng saging. Then, pagkalagay, haluin lang po natin ng bahagya. Ayan. Para manuot po yung lasa ng gata sa ating ubod ng saging. Ayan, takpan po natin muli and hayaan natin maluto ng uh, at least five minutes. Ayan, luto ng, ayan, may uh, luto na po yung ano natin, uh, ubod ng saging at nag-season na tayo ng paminta. Ayan, make sure na tama na po yung timpla yung alat. At kung okay na po yung alat, uh, okay na po siya. Pag-a-add lang po tayo ng konting suka. Pambalance po ng lasa. Ayan, takpan po muna natin. Ayan, pagkakulo nga po ay mag-add na tayo ng suka. Ayan, konti lang po. Depende po kung gaano kaasim ang gusto nyo. Pagkatapos nga po niyan ay maglagay tayo uli ng uh, gata. Konting, nag, nagtira po ako ng konting gata para sa pang drizzle sa kanya. Then another kulo, isang kulo na lang po and ready to serve na po yan. Ayan, napakasarap po ng recipe na to. Talaga naman, mauubos ang ating sinaing pag ganito ang ulam. Ayan, at pinartneran ko nga po siya ng pritong isda. Then ayan, ito na po ang ating finished product. Tara na kumain. Bye!